Hindi ako naglagay niya, boss. Dos, tres, dos, tres, dos, tres, boss, dos, tres. Dos, tres.
Yan, masarap siguro yan.
Oh.
Yan, pulutan.
Pulutan, oh. Wala yung ano.
Wala yung tindero.
Wala yung tindero. Lagyan natin ng ano.
Ng free.
Free, free. Lagyan namin ng ano.
Ginagawa mo?
No! God, please, no! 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 No!
Lagay mo na. Lagay mo yan, kagawad. Lagay mo. Wala pa naman tindero yan eh.
Boss!
Hoy. Eh, masarap ba yan?
Oh.
Tamang-tamang pangpulutan ba yan?
Oh. Ano? Sila kayo.
Oy, sabi mo naman ito, kay may dadaan dito.
Para ano, baka may dumaan mga sasakyan.
Oh, yan.
Oh. Initin na natin muna.
Oh, sige, sige, sige.
Ito.
Ah, mga masarap yan. Magkano isa niyan?
Lima, lima lang, boss. Lima, lima.
Lima.
Oh.
Eh, pag senior yung ano, bibili. Kagawad.
Ano yan? Lalang na lahat.
Huwag na natin.
Uy!
Oh, teka, dyan, pre. Uy, teka na, ubusin mo siguro.
Ayun yung plato, oh.
Ubusin na, para
Lagay sa plato.
Ay, initin lang natin, boss, ah.
Ah, sige, sige, sige.
Lagay ka muna, boss. Para pampa, ano ng pagod.
Ay, ano kaya, boss? Mirador?
Ayun. Para matanggal naman yung pagod mo.
Sige, boss.
Papel niya ba dito?
Ha?
Lima lang muna, lima.
Oh.
Lima lang. Ah, lima lang muna, lima.
May fritis ba yan?
Lang, di ba?
Lima lang muna. Oh.
Oh,
Oh, ano kayo dyan?
Oh.
Pre, tagay mo, pre.
Eh, oh.
Tagay mo, pre.
Tagay.
Babayaran ni Kagawad.
Ayan, ano meron dyan?
Ang mga bata, eh.
Ito.
May pulutan na, may pulutan tayo.
Uy.
Oh, mukhang masarap yan ah.
Sarap yan, sarap.
Oh, kayo, pogi, oh, baka gusto nyo.
Ito.
To!
Okay dyan, okay dyan.
Ito ka na lang, boss.
Kaya sa boss. Ano talaga yan?
Ayan.
Eh, kuha lang kayo. Dagdagan pa yan, kulang yan.
Sarap pa.
Anong lugar ba ito dito? Anong lugar ito dito, boss?
Ah, terrible po.
Ah, kaya mo.
Sasaw, sasaw.
Boss, kunti na lang kasi ito, boss eh.
Paubos na ba yan?
Ate, oh.
Sarap, boss.
Ah? Tikman mo, tikman mo. Ano yan?
Ano mo kaya? Ito. Tikman nyo.
Daming customer ah.
Ayun.
Kuma ka.
Saw, saw, saw.
Saw. Ay, panulak.
Sarap? Okay.
Ay, sarap. Sarap po. Sarap, sige, ubusin niyo na yan.
Sarap ah.
Sarap, no?
Hindi. Wala na kami, ano, ito. Tama na to. Tama na to.
Dito pa.
Meron sausawan.
Ayan, bigyan mo.
Tama na.
Okay.
Tama na.
Wala
Tama na. Hawa ko. Uy, gumawa ka ng
Ay, wala na? Ay, eh.
Wala na, boss eh.
Ito, tikman mo yung ano, masarap yung baka ba? Dito.
Ay, sasawa dito, boss oh.
Yan. Ganito eh. Ito sa ano? Yan. Ah, thank you. Ah, sarap pala, pre. Ah. Balik ka dito sunod. Ano?
Ay!
Balik kami bukas.
Boss! Boss! Alis na ako eh.
Ah, sige. Balik ka na lang bukas. Salamat ah.
Hindi, yung ano, boss eh.
Ha?
Yung bayad nila eh. Bayad.
May bayad ba yan?
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Eh, ayun ang ginawa niya.
Ewan ko kung ilan yung kinuha.
Sa? Eh, sinisingil mo kami. Ayun oh, may nakalagay oh.
Alin?
Ito, may nakalagay na rito eh.
Saan?
Oo, pero sinabi ko.
Boss.
Kumain ka na.
Ay,
Para makita mo eh. Ikaw naglagay yan, oh.
Ah!
Ayan na.
Sa naglagay!
Hindi ako naglagay niyan, boss.
Ayan, pre. Tapos ngayon, sisingilin mo kami.
Hindi. Ninegosyo ako ng maayos, boss eh.
Ikaw nga niya, pagparada mo dyan, boss, meron na nakalagay dyan na free. Kaya kinuha na
Hindi, boss, walang ano,
Kaya inubos namin.
namin kaagad lahat.
wala nang libre ngayon.
Mm.
Wala libre ngayon.
Ayun, oh, pre, oh.
Di ba free naman talaga, kaya kinuha na namin lahat eh.
Hindi, boss.
Doon, may binili ka doon sa tindahan.
Naghahanap buhay ako ng maayos, tapos ganyan nyo na ako.
Kung alam namin may bayad yon, kung alam namin may bayad, ba't kami kumuha na
Mm.
Nagiinuman kami rito, wala namin
nagiinuman kami rito?
Paano yan, boss eh? Naghahanap buhay ako ng maayos eh, tapos aanuin nyo ako.
Ulo, ulo.
Ikaw nang bahala dyan, boss eh.
Eh, di, may pre nga eh.
Ikaw nakipag-usap dyan kanina eh.
You know, may kinuha pa yun, oh.
Hoy!
Ano ba yun?
May bayad pala yun, akala namin free.
Nakalagay kasi pre.
Ba't yung nakalagay dito free? Tapos nakalagay kasi free, boss. Oo, kaya akala namin libre lang.
Wala, hindi naman ako naglagay niyan eh.
Ah, pre, oh.
Hindi ako naglagay niyan.
Ayun, pre.
Eh, pinakamaganda, ganito na lang para makatulong kayo sa tao na papagod. Bayaran mo na lang yan, boss.
Hindi, boss, kasi ano eh,
Eh, magkano ba yun?
konti na lang yun. Siguro mga halagang ano na lang yun, 300.
Ah, 300. Dapat tawad.
Eh, naghahanap buhay ako ng maayos dito, boss eh. Ginaganyan na ako.
Dapat tawad na lang kasi may nakalagay pre. Kalahati
Nakalagay kasi, boss,
Hindi
dapat eh.
free.
ako naglagay niyan pre na yan. Bumili na ako sigarilyo dun, oh.
Paglagay, pagparada mo kasi dyan, boss, eh, may free na yan eh.
Paano yan, boss? Halagang 300 yun, boss eh. Naghahanap buhay ako ng maayos eh.
Bahala ka na dyan, boss eh. Ikaw na pre, bahala ka magbayad dyan.
Kaya na nga lang natin yan.
Oo, para
Kaya ano eh.
Pwede yung ganun kasi naghahanap buhay ako eh.
Para makaalis na, para makabalik bukas.
mamaya wala, may kailangan pababiling gatas ng anak yan.
Mm. Ah.
Sige, bayaran mo na.
Oo eh, tatlo asawa ko eh. Dalawang kabit eh.
Yan, kuha lang ako doon pre ng ano.
Tapos ganyan niyo ako.
O, hintayin mo na, boss. O, tagay ka muna, boss, para, ano,
Lagayan lang muna.
Hindi kasi ano, boss.
hindi ka
Kahit sabihin yung taga rito kayo, huwag kayong kupal, boss.
buhay kang tagay. Hindi namin kasi alam eh. Nakalagay na yun dyan, free na yan eh.
Hindi, kinupal niyo ako eh.
Ano kinuha mo?
Wala naman nakalagay dyan eh. Ito, kumuha din to.
Tanggalin mo nga yun.
Lalagay kasi, boss, free. Kaya kumuha kami.
Pero hindi ako naglagay ng free dyan.
Ang sarap pa naman.
Sarap talaga yan. Luto ko yan eh.
Yung yelo, boss.
Hindi pwede yung ganun. Sana buhay ako ng maayos eh.
O, sandali na, boss. Nandiyan na, papunta na yung mahal namin kung walang pera. Boss, apo na lang.
Kumuha na natin, kumuha na. 200 na lang kasi ano eh.
Hindi
Nakalagay na free.
Oh,
pwede, boss. Kasi ano, mahal lang ano yan eh. Kilo ng isang...
may nakalagay kasing pre, kaya ano eh.
Hindi man ako naglagay niyan eh.
Kaya nga kami naglapitan, may nakalagay.
Naghahanap buhay ako dito eh.
Eh, bayaran mo na.
Kaya nga dito, dito, dumaan ka na dito pre, ano.
Ah. Ah.
Balik ka na lang bukas pag ano.
Alis na. Ah, maraming salamat, boss.
Kailangan sa susunod, siguradong pre na talaga yan.
Pwede ka na, boss.
Salamat, boss ah.
Oh.
Kahit ano eh, hindi mo kasi pwede, boss. Hindi man kasi ako naglagay ng ganyan dyan.
Ayan oh.
Yan yata naglagay. Ikaw naglagay yata niyan eh.
Yung naglagay yata niyan.
Hindi, ikaw.
Salamat, boss.
Oh, eh, ito.
Salamat, boss.
Kain ka na nito mo to.
Salamat, boss.
Bukas na lang ulit.
Ay, boss.
Thank you, thank you, boss.
Boss, balik ka.
Ayun.
Di na, boss.
<laughs>